Last year ay nagninong nga ako sa kasal and this year, magnininong ulit ako this time sa binyagan ng baby ng aking co-teacher na si Ma'am Dana. Dahil napaaga ako ng dating sa simbahan, ay dinalaw ko muna ang Senyor Jesus Nazareno at umusal ng mataimtim na panalangin. Pagkatapos ay dumiretso ako sa gilid ng simbahan at ako ay nadismaya dahil ang mga naggagandahang halaman dati na nandito ay wala na. Sana kaya sila? Napaaga din ng dating ang Oler Department, kaya naman na may makita sila nagtitinda ng taho ay agad kumalam ang mga lagi nilang gutom na sikmura at bumili ng taho. At syempre pa bumili rin ang tsuhin nyo pero konti lang ang aking binili dahil ayoko mabusog at meron akong pinaghahandaang kainan. At habang naghihintay pa rin ng binyag ay isa namang batang yagit ang naghamon ng TikTok Dance Battle. At syempre pa hindi siya inatrasan ng aming TikTokerist na si Ma'am Pia na kahit malapit na mag-kwarenta ay magaling pa rin gumiling-giling.
Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Sa, ano to? Sabia, Sabia J B?
Ang sakramento ng binyag ay naghahatid sa atin sa banal na buhay.
Kay Felipe Ganito, sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Nililinis tayo mula sa kasalanan at nagpapasimula sa atin bilang mga miyembro ng pamayanang Kristiyano.
Amen.
Ito rin ay nagsisilbing pundasyon ng buhay sakramento.
Okay po.
Amen.
Sa ating ina, ipagkatiwala din natin ang inyong mga anak upang sila ilapit niya sa kanyang ito sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
At natapos na nga ang binyag at ready na ang oler na atakihin ang menudo. Presenting to you my first inaanak this year, Baby Sabia. Naway lumaki kang katulad ni Ninong, mabait, masipag, at makajos. Huy! At dito na nga natatapos ang video na ito. Salamat, Senyor Nazareno, dahil dininig mo ang panalangin ko.